Hindi pa rin tayo nawawala ng pag-asa. Babangon pa rin tayo mga kapigi. Welcome ba? Welcome, welcome guys sa vlog ni decalshiboar. So ngayon, sasakay kami ngayon sa uh, bangka, motorized bangka ni Mister Uh, ni Sir Precioso. So guys, panoorin nyo guys, magbibiyahe kami, magta-travel kami dito sa Agusan River. Second time na nakasakay ako ng bangka na mula dito. So, tatawid kami doon sa kanilang palayan doon o maisan. So tara, ito tayo. Sure. Ito yung tinatawag na decalshiboar Adventure. <laughs> Uh, pero ang purpose naman natin ito is makatulong tayo sa mga nag-aalaga ng mga baboy. Ito yung tinatawag na Agusan River. Kadugtong ito doon sa may Butuan City o Agusan del Norte. Doon ito lalabas. Sa video ko ito mga kapigi, ayan, magbibigay tayo ng vaccine or immunize dun sa mga baboy ni Sir. So, nandito kami ngayon sa kanyang ano, motorized bangka. Kasi tatawid kami doon sa ano, tawid kami doon. Nandito kami ngayon sa may bandang Santa Fe. Ayun. <laughs> Ayun, napatay na yung ano, <laughs> makina.
Hey, what happened? I got a bad feeling about this. Hey, what happened?
Ito guys, napakalawak na ano. Pag malakas talaga yung ulan dito. Maapaw to hanggang doon. Uh, so mga kapigi, ganito kahirap yung trabaho ng isang ano, technician. Hindi na mahirap para sa akin, pero kung makikita sa mga video, talaga mahirap talaga. Uh, nala-unwind na rin to. <laughs> Pasyal. Uh, pinakamalaking ilog dito sa amin mga kapigi. Kung makikita nyo mga crop namin dito is mga Mamaya panoorin niyo ako mga kapigi. So, puputulin ko na tong video na to dahil nandito na kami, kami sa ano, sa gitna ng ilog. Uh, baka malaglag pa yung camera ko.
We are now approaching na sa so walking again. Punta doon sa area ni sir. Uh, dadala na namin yung ano, nandito, nakalagay sa ice. Ganitong klaseng trabaho mga kapigi, hindi ka tataba dito. Kasi more on exercise, stamina. Kasi lagi tayo naglalakad. Naglawak ng maisan. Ayun, naglalakad na kami mga kapigi. Punta dun sa kulungan ni sir. Kasi matagal na siya nag-request na mag-vaccine kami ng mga baboy niya. So, gagamitin natin vaccine ngayon is yung pong hog cholera. Ano ay kaawaan tayo ng Diyos para makaluwas naman o makaligtas naman sa mga disease yung mga baboy niya. Kaya natin ginagawa ito. So nandito ako sa kabilang parte ng Agusan. Medyo malayo-layo dun sa amin, mga almost twenty-five kilometers. Oh, so nandito na. Uh, panoorin nyo kami mga kapigi.
Pahuling na ako.
Ang hinab bitaw na gusto kayo ang buwak basta wala nabilin. Ang ganti ko nila to. Turot-turot.
Mais crop. Yellow corn ba to? Ito yung yellow corn. Pioneer. Oh. Ito yung ginagamit sa mga pakain ng baboy. Yellow. Pakain ng baboy at saka ano, panghalo ito sa feeds guys. Ito. Kaya malakas yung industry dito. Oh, nawala na yung mais ng mga puti. Yan, pauwi na kami, mga kapigi. Oh, nalugi man tayo ngayong panahon na to dahil tumama yung A S F sa Agusan o sa aming area. Hindi pa rin tayo nawawala ng pag-asa. Babangon pa rin tayo mga kapigi. So, may greatest respect sa mga nag-aalaga ng baboy dyan, mga grazer. Uh, huwag kayong sumuko. Ang ano naman eh.